Rise and shine, mga kasari and mga kaguys. Andito na naman si Kuya AG ninyo. Lunes na Lunes, guys, may share ko sa inyo. Pero una-una, kumusta ang ating mga tindahan? Nakapagpahinga ba lahat kahapon? Sunday, nakalaag ba or nakasimba ba ang tanan? Ang tanan natong kasari na spent ba og maayo ang atong Sunday para sa atong mga pamilya, para sa atong mga negosyo ug para sa atong mga personal na mga pangangailangan. Ayan po. And may isi-share pala si Kuya AG sa inyo, guys. Meron akong nabili. Meron akong nabili na mura lang. Mura, useful at saka magandang tingnan, social. <laughs> May pasosyal tayo. Aesthetic. <laughs> Aesthetic daw. Ayan. May share si Kuya AG sa inyo. Ito nasa harap ko ngayon is itong ating mga kape-kaping mga putol-putol at saka kung ano-ano pang pwedeng putulin. Ayan, meron tayong nabiling stackable. Pwede siyang i-stack mo ng tatlo or hanggang saan ang gusto mo. Pero depende yan kung gaano kalaki ang inyong mga shelves. Kasi ito, ilagay pa namin sa shelves. So, ang shelves namin is kasya lang hanggang dalawa. So, ito problema kasi namin kasi ilagay namin dati is ito lang mga ganito. Dito namin nilalagay yung mga karton para po ma-divide yung ating mga putol-putol. Pero after niyan, pagka naputol na or okay lang kung puno siya palagi, pero kung wala siyang laman, hindi po siya magandang tingnan kasi pakalat-kalat na yung ating mga putol-putol. So nakaisip kami ng paraan. Actually, gusto ko mamili nito matagal na, kaya lang hindi ko siya nakita pa kung alin yung kasyang-kasya talaga sa aming shelves, kasi depende yan kung gaano kalaki yung shelves ninyo, kasi kung pataka ra pud kag palit, baka mapalit nimo is dili siya kasya. So ito, kasyang-kasya lang talaga, pati kasyang-kasya lang din siya sa putol na twin. At saka kung singles naman ang kape, pwede mo iganituhin ganito. Actually, meron doon maliliit din, pero pangit na rin tingnan kung isalihan mo ng maliit. So ito na lang, equal yung mga sizes niya at saka maganda siya tingnan para uniform. So ganun kaganda yung nabili naming stackable. So ganito siya, guys, pwede nating tanggalin yung pangatlo. So dalawang patong na lang. So pwede mo siyang, kung yung ano ng shelves nyo, space is malaki pa, so pwede mo pang patungan ng tatlo. Pero kagaya ng sabi ni Kuya AG is, ang ating shelves is kasyang-kasya lang talaga yung dalawang stack. So ganyan, ganyan siya. Isa dito, isa sa isa sa taas. Actually, nakabili na kami nito ng Tatlo? Tatlo ata. Nung first namin siyang makita sa Miniso, sa Miniso pala <laughs> nabili ni Kuya AG. Nung first namin siya makita sa Miniso is nakabili lang kami ng apat. So dalawang ano lang siya patong, so dalawang ganito lang din. Tapos pagbalik namin is sana mamili kami ng apat, pero apat or anim, anim pa lang. Pero pagdating namin doon is dalawa lang available. Kahapon namili kami sa Gaisano Mall, may nakita kami same brand, same ano, same design at saka same size. Binili na namin, namili kami ng dagdag na apat ba yun, May? So para kumpleto na yung ating mga lagayan kasi itong si Champion, Energen Champion is wala siyang lagayan at saka si Great Taste na white walang lagayan. So ngayon kumpleto na siya at saka maganda na siyang tingnan, nakahilera dyan sa ating shelves. So ito yung tapos na yung finished product ni Kuya AG. So ito, ilalagay na naman natin itong ating mga naka-display ditong stackable. Sinadya kong dyan lang ilagay para makita ninyo, makita sa ating vlog na ganyan yung bagong nabili ni Kuya AG na mga stackables. So ito guys, ilagay ko na yung ating stackable. Ibalik ko lang. Pati ito ating mga Nescafe. Ito, lalagyan ko pa yan kasi hindi pa natanggal doon sa sasakyan namin yung mga bago naming pinamili kahapon. Kahapon kasi nakapag grocery tayo kahapon. Konti lang. Hindi kami nangunguha ng marami. Yung mga ano lang talaga, yung wala sa ano namin, wala sa mga stocks namin, yung mga kulang talaga. So kasyang-kasya lang talaga siya guys. Yung mga stocks, stocks, stocks cable, stocks cable, <laughs> stackables. Yun.
Morning. Tubig. Siya kita ka tubig. Yan, okay na din kasi mo.
Yun, so ito. Itong si
Ay lang, tubig lang. Upat.
Ito yung morning. <laughs> Say hi sa vlog. <laughs> Hi, shout out Ate Vicky. Customer namin guys, Ate Vicky. Suki sa tindahan, suki sa tubigan. <laughs> Dirito gikan imong classmate.
Dili ka lang.
Gikag simbahan.
Ah, nang ningil sa kuan.
Naningil kay kuan. Naningil sa Ah,
Kanang one kuan. Oh,
sobre sa mga pledges. <laughs> Pledges sa simbahan.
Gani, na balik-balik ko siya. Kabalo man ka Sunday.
Ayan. So, yan na yung ating mga stackables. May ako na yan ayusin, guys. Kaya meron pa ganyan. Isa. O, ayan. So, ayan po yung ating stackables. Ayusin ko pa yung andyan para mapuno yan siya dyan. So, ganon siya ka-organize ang ating bagong stackable. Say hi. Good morning, nak. <laughs> Ang aming Baba Shane papuntang school. Tapos nang mag-almusal at saka nakabihis na. Antay na lang ng allowance. <laughs> Ang allowance ni Shane. I-coins ito, nak. Coins. Wala mang ano, no, wala kang rice. Bili ka na lang. Opo. Okay. Bye-bye. Bless. Yes. Apo. Pang paniod to. Pabalik tayo dito, guys, <laughs> sa ating stackables. So, yan na yung ating stackables. Hanggang dito na lang. <laughs> Kasi busy na. Busy na at duty pa si Kuya AG sa ating tubigan. And hopefully, yung ma-interview ko ngayon is ano, makuha natin. Makuha natin para meron na tayong delivery crew. And that's all na lang muna for today, mga ka-guys. Bye-bye muna for now.